So ulit tayo mga harabas. Tatlo na yung nandito. Tayo mga harabas.
Dali. Isa.
Mga down.
Dalawa pa. Hmm? <laughs> Dali.
Nakuha pala yung tilapia.
<laughs> Dali pala. Tinama.
Hindi na kami tilapia kay mga harabas. Pero wala yun, dalag.
Diyan yung kay Jeff eh. Ang pwesto mo na yan. Diyan mo siya binira.
Ito.
Diyan sa pwesto mo mismo. Diyan siya lumutang.
Malabo kasi. Sumuksok sa loob.
Abo. Ganda ng tama.
Sumuksok sa loob. Pero katatawa niya oh.
May ano talaga no? May... Go. Isa pa. Yun. Dali.
Thank you Lord. Walang nasayang.
Wala.
Ito yung tilapia board.
<laughs> Abo.
Woo!
Ay.
Dalawa kaya dasiri natin ha. Mga boy. Sayang eh. Slipat nila sila sa may ano.
Dali pala. Abi ko, wala na.
<laughs> Dali pala yung tilapia.
Dali pa pala. Sulit.
Ano ako?
Ay, sabi.
<laughs> Abo kagaling. Kagaling.
Galing mo yan. Ha?
Kubira mo si Bugs isa. Magaling to si Bugs, hindi lang napupukusan eh.
Ay, ay. Kung magsisigbag sa. Kung nakadali
May Bugs, oh, dalag Bugs, oh. Antayin mo to Bugs, oh.
Saan?
Ang dami Bugs, ayun oh.
Saan banda?
Yun oh, dami. Magantay ka ng isa.
Balikan agad di bagya, huwag kang ganyan.
Eh, sabihin ko lang Bugs, may malutong na Bugs. Iskupin mo na Bugs. Yun oh. Dalawa yan Bugs, antayin mo.
Wala parang ko dyan.
Saan banda ba?
Yun oh. Aro, malabo ang mata na to.
Malabo nga doon. Hindi mo. Yan, yan. Ilalim mo.
Yan, malaki, malaki galutang.
Ilalim mo. Yan, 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 yan.
Sige.
Ilalim mo lang.
Yan lang.
Oo.
Aro.
Sa may dahon, no?
Ano, palutang lang oh.
Yun! Ang talang ng banak, bro!
Talang-talang ba na? Yung maliit pang tinira.
Nervyos ah.
Yawa! Abi na ba na?
Malaki mo sa unahan.
Gapahinga dito ay.
<laughs>
Balik-balikan niyo talaga yun doon, ha.
Ah, amo, dadami. Ngayon no, nakaano pa kami oh, isang pulutan.
Ang dami doon, no?
Ah, nakaapat.
Ha?
Dami-dami dyan.
<laughs> Apat isang pulutan. <laughs>
Saan banda yan ka, Jeff?
Diyan lang oh. Sisid ka, Bugs?
Hindi ko alam yun, eh.
May malaki pa doon, Brad. Hindi natira kanina.
No?
Malaki.
Saan?
Doon.
No?
Kuha niyo yun dyan. Isang kasarapan dyan eh. Kita niya agad yan. Dali niya ta.
Labo.
Labo. Kuha mo, Bugs. Ha? Lamig? Bu, dali niya na isa. Hagis mo na, Bugs. Hagis.
Pakita ko sa kanya tama.
Ha?
Pakita ko sa kanya tama.
Yeah.
Oh. Awa, awa. Ha? Ano ba? Aro, ito isa. Isa pa.
Galing niya si Bugs magsisid eh.
Ito ba isa man?
Opo, dyan rin, katabi na yan.
May isa, hindi maliit. May isang malaki mo. Ito. Ay,
Oh, tingnan tama.
Okay, maya. No. Yun. Bo.
Ayos. Dali. Bam!
Nakuha natin isa mga Harabas, pero isa wala.
Gawit lang ako magawit yan.
White lang.
Hey!
<laughs> Hirap yan.
Oh, lima ulit. Dami.
5 ulit, plus 5 kanina. Nakalima tayo kanina mga Harabas, 5 ulit ngayon.
Yun.
Bali nakailan tayo? 12?
Isa.
Dalawa sa'yo, tatlo.
13.
13? Not bad. Okay na.
Oo, buhay na buhay lang tama.
Oh?
Nagulat lang.
Nabungol.
Di, may dugo eh. Oh?
Basag siguro yung ano niya lang.
Meron yan. Sa bibig yan.
Bibigyan to.
Oh? Dumugo siya oh. Sa bibig tama niyan. Oh, wasak ang ano oh. O sa pagtusok mo lang.
Ay, tusok ko. Kalakas niya kanina.
Ha?
Kalakas.
Malakas?
Yung sa taas na.
<laughs> Buti binaba na agad.
Alam ni Ipman eh.
Pinababa na agad.
Alam ko nung mataas ang tama ko.
Aha, ano pa?
Luto time! Luto!
Ano nyo pa ba? O goods na yan?
It's there.
Goods na yan, dami na yan, boy.
Hindi na maubos yan.
Luto na, tara, adjourn tayo.
Adjourn.
At ako yung mga Harabas, din ako sasama sa pagluto nila. At papunta kami ng Calapan.
Kaya
Mamimili kami ng mga regalo kasi wala na tayong time mag-shopping. Sobrang busy ng susunod na araw. Sa totoo lang, di pa kami nakakapag-rest day. Dire-diretso kami. So, pag uwi namin bukas, may dala kaming manok stock para sa Harabas style chicken tocino lechon.
Yun oh.
Mga Harabas, next year, i-open natin yung sa franchise. Sana mag-franchise kayo. Yung mga OFW natin ng mga Harabas na gusto mag-business dito sa ano, sa Pilipinas, ano, na ipa-handle nila sa mga kamag-anak, pwedeng pwede po. PM nyo lang po kami. Ako, ni Harabas, yung page natin for inquiries. Tumatanggap na po kami ng inquiries. Pero January, February, start namin. Pinufulfill lang po namin lahat ng requirements namin para sa franchising. Right.
Oh.
Ay mga Harabas, uwian na. Montage natin, huli natin.
Aro.
Oh, cute cute. Ito pala. <laughs> Abo.
<laughs> Abo. Solid.
Ayaw pa mo? Woo.
Sige ulit ay.
Diba? Oh.
2 kilo ya higit.
Oh. Ah. Diba?
Solved na naman ang tanghalian!
Yun o, dami. Ayos, ayos, ayos. Woo. Thank you, Lord.
Yung mga Harabas, nandito na tayo sa bukid. Ayun lang si Bugs namili ng ano. Ito na pala ang ating huli. Yan yung iba binigay natin sa mga editors dahil gusto nila. Nagkuha lang kami ng pang-amin talaga na lulutuin. Kasi gusto ng mga editors eh. Nakaraming nakaraan.
Oh, arroyo.
Tuyo.
Araw maulo na. <laughs>
Nakalaki na yung brad sa tubig. Kalaki baga mata. Hindi na lang yun. Mga karabas, linis natin itong dalag. Maski sa prito lang itong mga karabas. Saka lahukan natin ng gulay. Lahukan. At ang magluluto ay si... Mamaya malalaman yung sino magluluto. Chip yun dati. Nag-retired lang.
Yun oh. Plato bags.
Harabas, ingredients ni Chef Boy.
Buo.
Mga karabas, ito na ang finishing ng ating dalag. At bibirahin na ito ni Bugs ng prito. Dami.
Uy! Tilapia. Ulo. Ulo sa tilapia ang natin mga karabas.
May cute na daliri na nakikita. Kita niyo yan. Ito. You know. Daddy yan. Buti yung bahayan ng kuko. Hindi na ano. Hindi na tangay. Ang malupit nun, kay Daddy di pa nadali. <laughs> Malupit talaga doon.
Ibig sabihin, dati din may kasalanan, no?
Hindi. Ako talaga doon.
<laughs>
Nalimpungatan ako na yun. Kagising ko lang. Tapos pinagawa ko ng kadena. Bu. Pero wala-wala lang eh.
May kasalanan yung si Raymond.
Normal eh. Yun pala eh. Gado talong.
Balin yun. Hello!
Wow! Crispy.
Sama dito isang mata.
Sama mo na. Gusto sumama eh.
Uy.
Wow! Sarap.
Ano ng bukod.
Sarap niya. Galing pa magluto si Raymond.
Tago lang natin asin. <laughs>
Boy Raymond. Makarabas, luto na to. Unang salang. Buntot.
Tang dito kakain sa amin, tang ha.
Ha?
Dito kakain.
Init. Siyempre, unahin natin yung sibuyas.
Hindi masarap. Hindi masarap yan.
Bawang. Ano, bango.
Bago.
Hindi natin lagyan ng sili mga karabas. Dito kakain si Tatang eh. Ano? Gisa lang natin konti. Ayan. Ayan o. At ang ating ito, siyempre sitaw. Dahil ito yung medyo matigas eh. Ayan o. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig. Konting-konti lang. Dahil ito ay pakbit. Sabay-sabay na ito mga karabas. Pauli ko lang yung ampalaya. Ayan na yan. Oh, fresh na talaga yan. At ang ating
Paborito.
paborito ni Ipman. Aha. Pamilya.
Kala ko hiniwa mo yan, Mon.
Hmm?
Ano ba na hiniwa yan?
Huh?
Hindi na yan.
<laughs> Ano?
<laughs> Buong buo ah.
Ah! Basta yan. Sarap. <laughs>
<laughs> Hindi ko napansin.
Yun, haluin natin konti. Parang kulang ang sabaw natin pre. Buo talaga si Ganda. <laughs>
<laughs> Nagulat ako doon ah. <laughs>
Yun. Bagoong. Konti lang. Tansya-tansya lang. Opya. Okay. Tikman natin ito mga karabas. Lang. Okay na Brad. Okay na ang ating pakbet. Pero may lalagay pa tayo dyan, yung isda. Pero mamaya-maya na. Mga karabas, tingnan nyo.
Wow.
Yun o.
Ito ako sa kabila.
Wait lang. Ilagay natin ang ating. Tira tayo konti. Oo, lahat na.
Lahat na.
Lahat na yan!
Ang dami.
Ang dami, puno. Konting halo lang ito mga karabas. Tapos okay na to. Malasa na to. Saka baka madurog pa yung ibang gulay. Oh.
Abo, puno.
Bago. Sarap na to.
Alright.
Ano pa? Kao na! <laughs>
Yun na.
Yun na. Kain po mga karabas.
Kain po, kain po.
Pananghalian. Kung sakto ay.
Kain tayo mga karabas.
Kain po tayo. Kain po, dayo tayo ng kain.
Tatang, sama natin tatang.
Table 1, lipat sa table 2.
Bo. <laughs>
Sakto ang kain natin ngayon, ano?
Dito tayo ngayon guys, masarap ang ulam eh.
Ang gulay.
Ang paboritong ulam sa bukid, dalag. <laughs> Bulig sa mga Bulakenyo, bulig.
Dati punta ka lang sa ilog, no? Ulam na.
Taka lang, basta tayo ka lang doon, hindi ka na doon. <laughs>
Makipandaw ka lang mga
Ang problema rito ang ulam guys, malapit sa ilog. May tayo ko lang doon ah. May ulam na, kaya lang may hawak ang kawel. <laughs> Kaya airgun.
Ito luto na Raymond mga karabas. Pinakbet.
Sarap ang luto.
Pinaka lang, pero hindi ka naman bet. Ano? Pinakbet.
Pagana mo. <laughs> Pag-isa kayo. Huwag lang siguro guys, bata pa. Hindi pa makunat.
Kain na rabas!
Sarap. Bird gun.
Uy, naku na. At ingat sa lakad mo. Garabol pala, pabol.
Sarap kumain dito guys sa bukid. Mahangin. Bago ang ulam ay talagang pambukid, isda, bago may gulay. Tataba na, baka tumaba na si Raymond. <laughs>
Palatang.
Hirap, di magtaba eh.
Tako na magkain, tang, no?
Katawan niya talaga yun, no?
Ganun talaga ang tao.
Parang si Kuya Nardo. Bakbakain di nagtaba.
Ano
Mga kapatid ng babae rin, no?
kami kunting kain lang eh.
Tatangkad lang pero hindi magtaba.
Kami ni Bugs, pag kumain ng marami eh, mabigat agad. <laughs> Sila
Dagdag isang kilo agad.
huwag ka mag-diet ah. Pero kung sa kanila, mahirap din yung kanila.
Gulay.
Mahirap naman sila magpataba, no?
Baligtad.
Sariwa eh, no? Bagong pitas. Nas na kami kanina, no?
<clears throat> Tanong ng yan yan. Yan.
Lakas makatuyo ng lupa.
Pasko na kasi.
Tuyo agad ng lupa eh. Uy! Ayun pala, mga palaya. Ang sarap.
Pait.
Walang pait.
Wala.
Tikman mo baga.
Ano?
Tingnan mo, kung mapait. Tamis-tamis.
Sarap mga karabas.
Di ba?
Mm.
Kahit ito pala yun eh.
Ang pala yan eh, yung matamis yan.
Hindi tang? Tikman mo baga tang. <laughs>
Hindi lang ano pa eh. Tamis.
Hindi na.
Tingnan mo kung dami-dami ng sigarilyas, hindi mo makita kung ito.
Babalik at babalik pa rin sa'yo. <laughs>
Isang round pa gid talaga. <laughs> Isang round na, last na talaga.
Bukas pa yan.
Doon sa baba tang, napatubig na lalat na.
Nako, delikado yun.
Alat na ano? Hindi ko na alam.
Ayos na.
Delikado yun.
Kamatis pa naman.
Buti umaga, nagababa ang tubig, medyo tabang yung natitira konti.
Ano yung saging? Ang gawa niya, hindi naman lubog yung ano eh.
Nakalutang lang, no?
Nakalutang ng gano'n.
Delikado yun.
Alam niyo na. Ayos.
Pag nilubog mo sa yung mga karabas, ano, alat na ilalim.
Kung rilot ang ano mo doon, tanim mo.
Salamat.
Sarap pa oh. Kaya pa yan.
Yun lang kang.
Wala, busog na ako eh.
Bag.
Mo, nakita mo.
Lakad ko na dito, bag.
Hindi maubos ang kanin, no? Ubos na. <clears throat> Solve na naman.
Yun na.
Oy!
May bigay na.
Umiinom, digay na.
Thank you, Lord.
<laughs>
Ngayon gid ang saktong kainan natin, no? Alas 12, ah, sarap.
Tulog na.
Kapon oras na yun, alas 3. Eh, hindi. Gabi na pala yun.
Sabi na yan. Alas 12 na yung simula ka.
Kunan niya.
Hapunan na pala yun.
Simula ba naman tayo 5?
Kanina, alas 5, dito si Harabas eh.
Sarap.
Puguloy naman alas 4.
Pungloy? Aga magising ni Pungloy, no?
Gamo sila eh.
Matanda na kayo, Pungloy. Matanda na.
Lapit ng bumata yun. <clears throat>
Kaaga magising.
Alas 4, dito na siya.
Sold. Ah, Tang, masabi mo, Tang?
Lapit ng bumata si Pungloy.
Solve mga harabas.
Thank you po sa panonood, mga karabas.
Busog.
Sana nag-enjoy kayo dahil kami ay sobrang nag-enjoy.
Busog na. <laughs> Busog dugoy. <laughs> Busog dugoy.
Bye-bye.
No? What tayo?
Yeah.